Yan sa'yo, hindi mo anak yan. Ibalik mo dahil namin yung ginagawa mo. Gusto mo mag-anak, gumawa ka ng sarili mo, hindi yung pati yung akin pa, anuhin mo pa.
Ngayon na lang tayo nasasaktan, Papa.
Humagulgul sa iyak si Mama Mari nang muling magkasagutan sila ni Papi Galang dahil sa mga bata nitong episode ng reality show ng Toro Family. Muling uminit ang ulo ni Papi kay Mama Mari nang isama nito ang dalawang bata sa pag-celebrate nila ng kanilang mansari ni Papa Odi sa Batangas dahil wala man lang umano nagpaalam ang mga ito sa kanya na isasama ng mga ito ang dalawang anak. Naghanda kasi ng surprise si Papa Odi kay Mama Mari para sa mansari nila bilang parte ng kanyang muling panliligaw. At dahil napamahal at naging parte na kahit papano ng kanilang pagmamahalan ng dalawang anak ni Papi na sina Happy at Dodong, ay isinama nga nila ang mga ito sa pag-celebrate nila ng mansari. Ngunit hindi nga naging maganda ang kinahantungan nito dahil muli ngang uminit ang ulo ni Papi nang hindi nila kaagad na naisauli ang mga bata at hindi raw nila ito ipinagpaalam ng maayos na isasama nila ito sa Batangas. Pinuntahan rin kasi nila Papi ang mga bata sa bahay nila Mama Mari para sana'y sunduin, ngunit ikinagulat nga nito na walang tao sa loob. Makailang ulit niya rin daw kasing tinawagan ng mga ito, maging ang mga yaya, ngunit hindi niya raw malaman kung itinakas na ba ng mga ito ang mga bata o nagtatago lamang dahil hindi nga raw ng mga ito sinasagot ang kanyang tawag. Mas nag-init pa ang ulo ni Papi nang umaga na raw ay wala pa rin ang mga bata, kaya naman ang sagutin na ni Mama Mari ang kanyang tawag ay nagkasagutan na ang mga ito. Katwiran ni Mama Mari, ang alam niya raw ay nagpaalam si Happy kila Papi na isasama nila ang mga ito, ngunit tila mas tumaas ang tono ni Papi dahil bakit daw aasahan ng mga ito ang sinabi ng bata at hindi raw mismo sa kanila nagpaalam bilang magulang ng mga ito. Mga pahayag ni Papi, kagabi pa ako tawag ng tawag, walang nagpapaalam sa akin. Asan ang respeto sa magulang? Bakit nagdedesisyon ka? Bakit nagnanakaw ka ng batang hindi sa'yo? Kid ang ginagawa mo. Hindi mo nga anak. Wala kang respeto. Isoli mo. Bakit wala kayo sa bahay? Kukunin ko kagabi ang mga bata dyan, wala kayo. Ano? Tinatakas mo? Tinatakas mo mga bata? Hindi nyo man lang sinasabi sa akin? Abusado na kayo. Sobra na kayo. Ibalik nyo sa akin. Ngayon na. Muli ring nakapagbitiw ng masakit na salita si Papi dahil sinabihan nito si Mama Mari na gumawa ng sarili nitong anak upang hindi ito nakikipag-agawan sa anak ng may anak. Mga pahayag pa nito, Ibalik mo. Gumawa ka ng sarili mong anak kung gusto mong mag-alaga. Huwag mangialam ng buhay ng iba. Pagkatapos nga nito ay inihatid na nila Mama Marie ang mga bata sa bahay nila Papi at hindi nga napigilang umiyak ni Mama Marie at napahagulgul na rin ito nang yakapin siya ni Papa Odi. Mga pahayag ni Mama Marie. Alam kong mali yung ginawa ko, na kinuha ko yung mga bata, sinama ko sa akin, as if tinakbo ko. Pero syempre, hindi sila sa akin.